Guys, welcome sa aking YouTube channel. Marami ako ditong bato guys. Kung ito ba ay may halaga itong mga bato. Ito oh. Yan. Napulot ko po ito sa ilog. Dun sa Bibit Falls. Yan, ito. Ito sila guys oh. Iba-ibang kulay. Iba-ibang design.
Anong hole? Anong hole?
Ito pa oh. Yan. Tapos ito. Yan. Ang dami nito guys. Kung may ano ba tong mga bato na ito. Ito yan oh. Hmm. Ibang klaseng bato. Pag naliligo kami dun, kinukuha namin to dun sa ilog. Ito pa oh. May kulay green. Yung design. Iba-iba silang. Ito talaga siya oh. Iba ang ano. Tapos maliliit siya, maliliit. Ito pa guys oh. Yan. Nilalagay ko to sa aking halaman. Ito pa. Yan. Para siyang natibag na mga maliliit na na siya na bato. Ang dami ito guys oh. Yan. Ang dami-dami lang ano. May iba-ibang ano. Ito may green. Yan. Ang dami sila oh. Pulot lang namin to guys. Yan dito iba. Yan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye. Pinakita ko lang yung mga bato. Napulot ko ito sa ilog.